So yun guys, good morning sa inyong lahat. So, nandito pala tayo ngayon sa bago nating unit. So, nung una unit natin one thousand kilograms. So, itong unit natin to guys, bago. Uh, boundary lang ulit tayo mga paps. Uh, three thousand kilograms itong unit natin mga paps sa uh, close van, four wheels. So, unang araw natin ngayon sa biyahe mga paps, hintay lang natin yung driver natin. Pero driver din tayo dito sa Litan, bali tandem mga paps. Ganun pa rin, no? So, may nakuha na tayong booking mga paps. Um, Valenzuela to Norzagaray, three one. So, ganun kalaki yung pair niya. So, three one, okay na rin. Tapos pagdating doon, bababa ka lang ng konti. Siyempre may booking naman. Pero tingin ko mga paps, maraming booking kasi naobserbahan ko yung mga booking kagabi. Okay naman. So malalaman natin ito mga paps. So para magkaroon din kayo ng idea. So titignan natin kung ano nga ba yung mga makukuha nating booking. So update namin kayo mamaya pag na-pick up na namin yung um, i-pick upin namin mamaya. Um, so yan guys. Uh, shoutout ulit sa mga subscriber natin dyan at sa mga, mga katanungan o may gusto kayong ano, makakuha kayo ng idea. So P M nyo lang dyan sa may ano natin mga paps. Dyan sa ano natin, comment section, dyan sa may ano natin. So huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like and share mga paps. So salamat. So tara, let's go.
Lalamove.
So yun guys, yung tropa natin, oh. Genty, laki ng sinasahod niyan.
Jom, baba mo, Jom!
Sige pre, diretso lang. Diretso lang dito pre. So yun guys, nanibago tayo sa unit natin kasi malaki yung iskinita natin, no. Sige pre, diretso. Sige. Alis mo na yung sasakyan mo dyan, boss.
Ay? Ah, sige, sige. Nakaipit, Jom?
So yun mga paps, nandito na tayo sa pick up natin. Yan, bali eighty bucks daw na white cement yung ikakarga.
Saan kayo dadalhin sa Bataan pa?
Sa ano? San Jose.
Ha?
San Jose.
Sa San Jose?
Oo.
Ah, hindi sa Bataan.
May Bataan ba?
Ah, may bataan kayo?
Hindi, tutu. Diretso sa Bataan yan.
<laughs> Maganda, oh, pwede naman.
San Jose de Monte.
So yun mga paps, ito na yung una nating karga. White cement, forty kilograms. Yun, kinakamada na nila mga paps.
Bataan.
Ha?
Bataan kayo.
Hindi, ano lang kami San Jose. Kayong Bataan?
Hindi, Olongapo lang kami.
Olongapo? Lalamove din?
Transpo.
Transpo? So yun mga paps, nandito na tayo sa ano, drop off. Si kuya, binababa niya na. Dito sa San Jose.
Gano'n muna. Hindi magkasya dito, may P T. Tayo? Tayo. Isa angat, isa baba. Uy, kaya kay Tony ba?
Ito guys.
Ha?
Second booking natin, papuntang Del Monte.
Ganyan, ganyan, ganyan.
U B Bird. So yun mga paps, ito na nga pala, nakadalawang booking na tayo. Um, kanina three six, tapos ngayon uh, two five. So ito pala yung booking natin mga paps. Sana makakuha pa tayo ng isang booking. So try lang naman namin ito mga paps, hindi na natin kung observation lang muna. Um, deliver natin nga pala guys papuntang Del Monte sa may Quezon City. So pinagpahinga ko muna yung driver ko mga paps, medyo napagod eh. Ayan o. So diretso na tayo dun mga paps, let's go! So yun mga paps, ah, ito nga pala yung pangatlong booking natin. Bali sa Uyo papuntang ano, um, San Jose del Monte, lipat bahay. So tinulungan natin sila maglipat bahay mga paps. So yun, tara. Kamada na natin.
Yung mga pap.
Book na. So yun mga paps, yun yung lipat bahay oh. So tumutulong din kami mga paps sa paghakot din. Kuya.